So, ayun na nga guys, yung ino-offer ko guys, yung manufacturer ng Korean bales. So, lahat ng klase ng ukay-ukay ng Korean bales, available po doon sa ating manufacturer. Pag, pag sinabi pong manufacturer, ito po yung paggawaan ng mga ukay bales. So, dito kinakamada, dito sinisealed yung bales. Dito ka pwede magpagawa kung anong gusto mo at saka kung gusto mo ng sarili mong logo. Ayan guys. Um, mas maganda po na mayroon ka sariling logo. Bakit? Para hindi po kayo inaaway ng mga big supplier dyan sa Pilipinas. Alam nyo ba yon? Uh, nakita nyo ba yung mga post na yon? Um, pinopost nila tayo na kunyari scammer tayo pero hindi nila alam na tayo ay direct to manufacturer. Ayan guys, kahit, kahit sila alam nila yan na direct manufacturer yung ino-offer ko, pero pinapalabas nila na peke, na fake daw yung mga bale. Pero hindi nila alam, nakadirect tayo doon mismo sa manufacturer ng kanilang logo. Ayan guys, basta i- i-research nyo na lang. So ganito guys, kapag nagbayad ka ng locator's fee, uh, bibigyan kita ng manufacturer. Lahat po ng manufacturer ng Korean bales ibibigay ko sa inyo at lahat ng code, lahat ng logo nandoon na. So, ang mangyayari nun, may trans, uh, ang transaction nyo through WhatsApp, ibibigay mo yung number mo sa akin, ibibigay ko doon sa manufacturer, at yung number ng manufacturer ibibigay ko rin po sa inyo para po eh, mabilis po kayo magkaroon ng contact sa isa't isa. At, at take note po ah, wala na po kayong mga middleman, middleman dyan na, na makakasama, okay? Ikaw mismo na buyer at saka manufacturer ang mag-uusap. Dalawa lang po kayo, wala nang iba. Kaya mas mura mo pong makukuha yung mga bundles doon. Hindi po katulad dito sa Pilipinas. Magbabayad ka na locator's fee. Magkano bang locator's fee nila? five thousand. Sabi daw nila five thousand. Pero saan ka nila ida-direct? Doon lang po sa mga middleman. Okay? Doon lang po sa importer. Alam niyo po ba ang importer? Kayo, ang, ang importer kasi, magiging kayo na yun eh. O, di ba? Na-gets nyo ba? Kasi direct ka sa manufacturer, katulad yan, mag- magda-direct sa manufacturer, ikaw na po yung uh, ikaw na po yung importer. Ganun po mangyayari. Hindi, uh, ida-direct ka raw nila sa importer, hindi sa manufacturer. Gets nyo ba? Kasi yung sa akin, kung mag- sa akin ka magbabayad ng locator's fee, sabi natin ang lo- locator's fee ko po dati is three five. Tama po, three five po. Pero ngayon po, five thousand po tayo, gawa ng manufacturer po yung ino-offer ko, hindi po importer. Pero kung gusto mo mag-usap tayo, pwede kitang i-discount, di ba? Depende lang yan sa pag-usap. Pero kung ikaw na, alam mo yun, yung ikaw yung binabash mo ko, Nauna ka pa mag-bash-bash sa akin, tapos alam mo yun, yung gusto mong makipag-away pero maghahanap ka pa ng, ng kakampi. Gets mo? Hindi kita bibigyan ng, ano, ng discount. Doon ka siguro sa pinakamahal na locator's fee na ibibigay ko sa'yo. Chararat! So, ayun guys. So, iwasan muna natin makipag-away. Kasi actually, ayoko namang makipag-away. Kaya lang sila guys, inaaway nila tayo. Uh, sinasabi nila yung manufacturer ko daw, manufacturer ko daw, eh, fake. Eh, hindi naman sa fake yun. Kasi kung saan ka kumuha, I mean, kung saan sila kumukuha ng bale nila, galing sa pinakapuno, yun ang factu-, um, yun ang manufacturer na binibigay ko doon mismo sa mga seller na gustong mag-direct sa manufacturer. Gets nyo guys? Kasi, yung dito sa kalakaran dito sa Pilipinas, yung logo nila, yung logo, logo nila, ginagawa na po nilang networking. Kasi sikat na eh. Sikat na po yan eh. Ngayon, ikaw na nasa pinakamababa, nagre-retail, mahal mo nang mabibili. Bakit? Hindi ka, hindi ka na nakadirect sa mismong, ano eh, sa mismong importer eh. Doon ka na nakadirect sa mga sumusunod sa importer. Ta-, ganito yan ah. So, may meron tayong manufacturer. Ibig sabihin, ito yung pinakaugat. Sumunod, merong pinakapuno. Ah, maliban sa ugat, may puno. Ayan, yung puno, yan na po yung importer. Maliban doon, meron pa pong isa. Yun po yung pinakadahon. Alam mo yun, yung parang nagiging ano na sila, networking, kung kila-, alam nyo po yung networking. Ganun na po ang nangyayari sa proseso ng pag, pagbebenta nila ng bale. Kaya po, kung mapapansin ninyo, yung bale nila, pansinin nyo ha, yung main t-shirt, magkano na ngayon? Yung K sixty-three. Main t-shirt, magkano na ngayon? O, di ba umaabot ng three five, four thousand? Eh, magkano lang naman yan sa manufacturer, guys? Nasa one five lang po yan, one four, one three, ganun. So, ano yun ah, factory price yun ah. Kung bibili, ikaw mismo bibili, syempre, tutubo ka, ibebenta mo ng, ah, two five, di ba? Sa two five meron na yun eh. Sa, o, o kundi makikipagsabayan ka ng three five. Sapat na yun. Ibig sabihin, yung, yung customer mo bibili ng, ng main t-shirt, mura na lang. Hindi na po maabot ng five thousand, six thousand. Eh, main t-shirt lang naman po yun. Magkano lang yun? one five sa factory. Kaya po yan po sinasabi ko sa inyo, na mas maganda mag-direct kayo sa manufacturer para mas mura nyo po makukuha yung ukay bales ninyo. So magkano ba ang puhunan kapag mag-direct sa manufacturer? Ang puhunan po dyan guys, sabi natin wala pang fifty thousand, makakabili, makakabili ka na guys eh. Gets nyo ba? So, wala pang fifty, sabi natin fifty thousand, meron ka ng thirty bales. So, okay? Meron ka ng thirty bales. Depende yun sa item na mapipili mo kasi iba-iba yung presyo nila. So, doon sa seller natin na nakapag-import na, sa, sa, actually marami nang nakapag-import eh.
Hmm.
Pero karamihan kasi doon ukay bags. So, may nag-import na rin sa ating mga, uh, ukay bundles. So, ang puhunan niya, uh, so overall, siguro nasa fifty kasi ang binayaran niya sa bundle sa factory is nasa thirty-five, thirty-two, ganon. Something ganon.
thirty bales yun. O plus shipping. Magkano shipping? Nasa twenty-one thousand na shipping ng thirty bales. So pumapatak po na ang isang bundle, ang shipping fee China to Pilipinas, seven hundred eleven. Okay? Gets nyo po? seven hundred eleven ang shipping fee from China to Pinas. Ngayon po, magtataka kayo, baka natatakot kayo, baka mamaya maano ng custom. Hindi po, kasi ang forwarder po ang bahala. Sila po ang nag, ang may hawak ng bundle ninyo. Sila po ang nagpoproseso, kung ang mag, magbabayad sa custom. Lahat ng documents po, sa kanila po. Legit, legit po sila na nag-e-import ng mga ukay bales, mga top grade bags, lahat po. Hindi naman po lahat kasi, kahit ipagtanong nyo po, hindi lahat ng forwarder may, uh, may kakayahan, may kakayahanan na mag-import ng mga ukay bales saka top grade. So, yung sa atin po na ibibigay ko, eh talaga pong nag-e-import po sila at matagal na po silang nag-e-import. Kaya kung ako po sa inyo, uh, mag-direct kayo sa manufacturer, bayaran nyo po yung locator's fee ko para po ikaw mismo na seller or na buyer makaka-direct sa manufacturer. Ibig sabihin, mas, mas magandang makukuha mo yung mas mura sa manufacturer at maibebenta mo ng mas mura dito sa Pilipinas. Tama po? So, ayan guys, um, i-P M nyo page natin sa U-, uh, Yukialex Vlogger para po doon sa locator's fee. At sigurado po ako na namura nyo pong makukuha yung mga ukay bales. Ngayon, natatakot ba kayo na mag-import? Kasi baka, baka mamaya pangit yung quality ng, ng bags, ng damit. Eh, pwede po kayong mag-order, madam. Pwede kayong mag-request ng bigyan muna kayo ng ten bundles para po makita nyo yung quality ng bags saka ng mga damit. So, pumapayag po sila at pwede natin pakiusapan. So, i-chat nyo lang po ako lagi. Okay? Pag kunyari, ah, ma'am, ang, ang laki naman ng ano, uh, mode of uh, quantity nila. Alam mo yun, yung minimum orders nila, ganon. Eh, madam, i-P M nyo po ako para mapakiusapan natin ang manufacturers. Balikan nyo lang ako. Basta bayad na kayo, willing po akong tulungan kayo para makapag-import na po kayo at makapag-start na kayo. At take note, pwede ka magpagawa ng sariling, sarili mong logo. Alam niyo yun guys, mabilis mo lang mabenta yung sarili mong logo. Bakit? Mura mo kasi maibibigay yung bundle mo. Pwede mong ipakilala dyan sa market kasi mura mo lang siyang maibibigay. Diba? Kaysa naman magbili ka, mag-direct ka sa importer, napakamahal guys. Eh bakit hindi na lang ikaw ang mag-import, diba? So ayan guys, ako ay hindi nagbebenta ng ukay-ukay bales na kanang top grades. Yan po, ikaklaro ko lang, hindi ako nagbebenta. Ako po ay locators ng mga manufacturer ng ukay bales. Kaya po yung sinasabi niyong mga logo-logo na yan, eh i-P M niyo po dun sa manufacturer na ibibigay ko at meron po sila. Okay? At pwede kang magpagawa rin ng sarili mong logo. Gets po? Hindi ako nagbebenta ng ukay, kundi ako po ay locators. Hindi rin ako ang nagpapagawa ng logo. Okay? Nasabing gayahin mo to, gayahin mo yun. Hindi po. Talagang meron na silang logo na ganun. Gets po?
Uh, may mga logo na po sila ten years uh, mahigit pa, 'di ba? Sabi nga ng manufacturer, bakit sasabihin na fake yung bale niya, eh samantalang sila daw talaga ang gumagawa ng ganong logo. 'Di ba? Walang fake-fake ngayon kasi kung mapapansin niyo yung logo na sabi yung trending ngayon, na sikat ngayon, 'di ba? Pansinin niyo, yung iba diyan ang code ganon, logo. May logo sila pero mayroong mga kung ano nung kemerot dito nakasulat sa gilid. Ibig sabihin, iba-iba pong manufacturer nila nakuha. Bakit may kulay, may kulay yellow, may kulay orange, may kulay pink, may kulay blue? Kasi po, ah, nasa sa'yo yan kung ano, kung paano mo ipapagawa yung bales mo. Merong mga kung ano nung ah, two letters na, la, na may two letters sa, gi, sa gilid. Alam mo yun, may kanya-kanya katulad niyan. Sa King, may J R. Yung sa isa naman, Z L. Alam mo yun? So, diskarte mo yan. Pwede mo lagyan A, pwede mong B o C. Depende yan sa iyo guys. Kaya kung ako sa inyo, i-P M yung page ko para sa locators fee. Tutulungan ko po kayo. Okay? Tutulungan ko kayo para makapag-import. Pero babayaran mo yung uh, uh, locators fee ko. Yun lang guys. So, pagdating sa locators fee natin, sabihin natin, oh, sige, sasabihin ko na dito sa page, uh, sa, dito sa video ko. Ang locators fee ko po ngayon is five thousand. Yes po. five thousand na po ngayon. Okay? Direct manufacturer po yan. Hindi po yan importer ha. Kasi yung iba dyan eh, five thousand, pero direct importer. Tapos pag magugulat ka guys, yung presyo. Presyo ng bale, ng mga bales na binibenta nila. Na binili, na binili mo. Magugulat ka, retail na. Paano mo ibebenta sa maliliit na buyer, di ba guys? Kawawa yung mga buyers. Kaya kung ako sa'yo, mag-direct sa manufacturer, ikaw mismo saka manufacturer ang mag-uusap. Wala nang ibang kemerot. Okay? So, yun lamang guys. I hope you like this video. And please like and follow para po sa iba pa pong uh, mga videos natin. Thank you guys. Bye-bye!